Panibagong araw na naman. Ang kalmado ng panahon ngayon.
Shikay, tignan mo dali! Tinanghali ka na ng gising pero tignan mo, hinog at pwede nang anihin ang mga ito. Ang ganda pa rin ng ani natin kahit ilang bagyo nang dumaan, no? Parang bumabalik talaga yung sigla ng lupa kapag inaalagaan. Sana ganito na lang lagi. Tahimik, payapa at may pag-asa sa bawat umaga.
Uy! Anong magaan natin dyan? Teka, kakaiba yun ah.
Takbo!
Ngunit ngayon ang halaman ay unti-unti nalaon.
Ay, mag-aaral lang mabuti ha. Alam naman ang buhay ngayon, anak.
Ma?
Oh.
Linda!
Cass! May bago na namang ibabalita, dali! Kararating lang din ito. Teka lang, sandali!
Stand by! Go!
Kararating lamang ng bagong balita. Matapos ang pagragasa ng malakas na bagyo sa lalawigan ng Batangas, ay agad itong nasundan ng isang pagyanig na may lakas na magnitude five point two na may kasamang pagbaha dulot ng local tsunami. Ayon sa ulat ng mga otoridad, patuloy pa rin ang pagmumonitor sa posibleng aftershocks at pinsalang dulot nito. Sa gitna ng mga pagyanig nito, manatiling kalmado, alalahanin ang mga dapat gawin sa panahon ng kalamidad at makinig lamang sa opisyal na anunsyo mula sa mga kinauukulan. Huwag bastang magpanik o magpakalat ng hindi beripikadong impormasyon. Para sa mga nangangailangan ng agarang tulong, maaaring tumawag sa P D R R M O hotline o sa pinakamalapit na barangay rescue team. At dyan nagtatapos ang agarang balita.
Good job, Miss Carrasco.
Nak, sagutin mo please. At sa dulo ng ulat, katahimikan ang ganti. Iniwan ng tanong ang hangin na kay bigat. Sa pagitan ng tungkulin at pag-ibig na tapat, alin ang uunahin? Ang bayan o ang anak?
Okay ka lang?
Medyo, ang lakas ng lindol eh. Hindi ko makontak si Mama. Nawala na ng signal. Ang layo pa naman ng Manila.
Umalis na tayo dito, baka lumindol ulit.
Pero,
Tama na yan, mas mag-aalalahanin mo kung di mo unahin iligtas ang sarili mo. Tara na.
Sa ilalim ng mesa, naramdaman ko ang bigat ng mundo. Parang inaalog ang konsensya ng tao. Tayo'y abala sa pagtayo ng mga gusali, ngunit nakakalimutang ang lupa ay may puso.
Ito oh, inom ka muna ng tubig. Wala pa rin bang balita kay mama mo?
Wala pa, pero alam kong ayos lang siya. Ganun talaga yung mga katulad niya. Inuuna yung iba bago yung sarili niya.
Hmm, parang ikaw lang din pala. Pero alam mo, minsan hindi talaga kailangan ng malaking halaga para makatulong. Sapat na yung kaya nating maibahagi kung anong meron tayo.
Ganun talaga, kung sa iba ay maliit lamang. Pero minsan sapat na talaga. Minsan nga ay sobra-sobra na.
Ang ganda, no? Isang kandila lang. Pero kahit maliit yung liwanag niya, sapat na para magbigay na ng pag-asa sa dilim.
Parang tayong mga kabataan, maliit pa lang ang kaya. Pero kapag nagsama-sama tayo, kayang-kaya nating bumangon paunti-unti.
Siguro yan talaga ang dahilan kung bakit tayo narito. Para magbigay ng liwanag sa dilim.
Di man natin agad mabago ang mundo, pero kaya natin mabago ang araw ng isang tao.
Sa gitna ng dilim, kamay naming mumunti ang sindi, nagliliwanag sa init ng malasakit. Ang kabataan ay di lang tagamasid. Kami ang umaga na babangon mula sa gabi.
Wala pa ba? Ay, grabe, halos kalahati ng probinsya wala ng signal. Yung crew natin sa field hindi na makontak.
Okay lang, laban lang tayo. Kahit mahirap, kailangan pa rin namin maglabas ng balita. Hindi lang ito tungkol sa views o sa ratings. Tungkol to sa katotohanan.
Tama. Kasi kung walang magsasalita, mananatiling tahimik ang lahat. At kapag tahimik, madaling baliwalain ang katotohanan.
Ang mikropono ay parang espadang pumuputol ng katahimikan, sumusugat ng kasinungalingan. Sa bawat salitang binibitawan, may kapangyarihang magpagaling o manakit. Kaya sa gitna ng ingay, piliin kong maging tinig ng liwanag.
Magandang araw! Ito ang Tuloy ang Pag-asa, kampanya para sa inang kalikasan. Ngayong panahon ng sakuna, hindi lang pagtulong sa kapwa ang kailangan, kundi pangangalaga rin sa mundong ating tinitirhan. Bago dumating ang anumang sakuna. Una, magtanim. Kahit simpleng halaman o puno sa bakuran, malaking tulong ito sa hangin at lupa. Pangalawa, maglinis at magtapon ng tama. Ihiwalay ang nabubulok sa hindi nabubulok. Iwasan ang single-use plastic at suportahan ang recycling centers sa inyong barangay. Pangatlo, magtipid sa enerhiya. Patayin ang ilaw kapag hindi ginagamit. Bawasan ang paggamit ng sasakyan kung malapit lang ang pupuntahan. At subukang gumamit ng renewable energy kung posible. Pang-apat, maging handa. Laging may laman ang inyong go bag, may listahan ng emergency hotlines, at alam ang evacuation plan ng pamilya.
Habang nararanasan ang kalamidad. Una, manatiling kalmado, huwag magpanik. Sundin ang mga tagubilin ng mga otoridad at manatili sa ligtas na lugar. Pangalawa, makinig lamang sa opisyal na balita. Iwasan ang pagpapakalat ng fake news at siguraduhin tama ang impormasyon bago ibahagi. Pangatlo, alagaan ang isa't isa. Tulungan ang mga bata, matatanda at may kapansanan. Pang-apat, itabi ang mga kagamitan sa ligtas na lugar. Alisin ang mga bagay na maaaring tumilapon o makasira kapag lumakas ang hangin o pagyanig.
Pagkatapos ng sakuna, una, suriin ang paligid bago bumalik sa bahay. Tiyaking ligtas at walang gas leak, live wires o bitak sa pader. Pangalawa, makilahok sa paglilinis. Tulong-tulong sa pagtanggal ng debris, pagtatapon ng basura at pagsasaayos ng daan. Pangatlo, magtanim muli. Kung may natumbang puno o nasirang taniman, simulan agad ang pagtatanim. Pang-apat, magsimula ng panibagong pag-asa. Magbahagi ng kaalaman, magtulungan at patuloy na pangalagaan ang kalikasan.
Ang kalikasan ay hindi lang likas yaman. Ito ang tahanan ng bawat Pilipino. Kung aalagaan natin siya, aalagaan din niya tayo.
Hindi sapat ang marinig, dapat ding maramdaman. Ang lupa'y humihinga at tayo ang hangin sa paligid. Sa bawat plastik na itinapon, may dagat na umiiyak. Sa bawat punong itinanim, may pag-asang muling sumisiklab.
Grabe. Grabe. Na-delay na naman yung shipment ng bagong sports car ko. Eh, hindi ba pwedeng i-prioritize mo na yung may mga pambayad?
Ah, bakit puro relief goods sa feed ko? Ang dilim tuloy ng aesthetic ko.
Problem na nila yan. Hindi mo naman kailangan magmukhang kaawa-awa para lang makakuha ng mga likes.
Exactly, Dad. Ang hirap kasi. Parang kasalanan pa nating masaya tayo. I mean, di naman tayo may kasalanan sa lindol, di ba?
Patuloy ang mga volunteers sa pagtulong sa mga nasalanta.
Basta wag lang maapektuhan negosyo ko. Okay lang.
See? Priorities, Dad.
Habang sila'y putik at ulan, ako'y sinag at ginto. Hindi ko kailangang madungisan para sabihing totoo. Kung luho ang kasalanan, ako'y handang husgahan. Dahil sa mundong ito, ang maganda, yun ang may karapatan.
Kaya pa. Wala man lang tumulong. Pero di tayo sumuko.
Oo, mas mabigat to. Pero mas totoo, gawa natin mismo. Mula sa putik, tumutubo ang pag-asa. Kasi kahit gaano kahirap, may panibagong simula sa bawat pagtanim.
Pag tinuring mong buhay ang lupa, di ka niya tatalikuran.
Sa palad kong may putik, nakaukit ang pag-asa. Sa bawat butil ng pawis, may binhing bumabalik sa lupa. Hindi kami umaasa, kami umaani ng panibagong simula. Sapagkat ang tunay na lakas ay galing sa sariling lupa.
Bumagsak man ang paligid, may mga taong tumayo. Hindi kailangang hintayin ng tulong. Kilos muna bago reklamo.
Tuloy ang pag-asa.
Tayo ang liwanag
sa panahon ng kawalan ng kilos.
Ay di biro,
Nagawa
di man lang Makaupo, di man lang makatayo.
Kapag bumalik muli ang unos, huwag tayong matakot. Alalahaning may ugat pa rin tayong nakakapit sa lupa. Kahit madapa, tutubo pa rin tayo. Dahil habang may liwanag sa atin, hindi kailanman mawawala ang pag-asa.